Hello guys, at may nagpaluto nga po pala sa akin ng sinukmani o biko. Ayan, at niluluto ko na po. Pinapaiga ko lang po ito. Ayan, at luto na po ating sinukmani. At ito nga po pala ay may umorder sa akin. Sasalin na po natin. Ayan, tinatakal ko po iyan. Yan po. At yan po natin sinasalin sa bilao. Ang pong sukat ng bilao ay twelve inches. Yan guys, at may umorder din po sa atin ng kutsinta. Ito nga po palang ginawa ko ay pinagsama-sama ko yung third, third class na harina at cassava flour. Yan. Nilagyan din po natin ito ng lihiya. Saka sinunog na asukal. At kalahating kilong asukal ang ating pong inilagay dito. Ayan. Saka din po yung tubig. Ang nilagay ko pong tubig ay ano anak? one point five. one point five liters po ang nilagay natin dito ng tubig. Yan po yung takal ng tubig natin. Saka po yung cassava flour ay two hundred, two hundred grams po ang ginamit ko dito. Cassava flour. Saka po yung third class na harina po, ayun po ay three hundred grams ang ginamit ko po. Hmm. Kinikilo ko po siya. Saka po natin lulutuin iyan. Kailangan pong halo-halo. Halong-halo. At ito po ay sasalain din. Pag po kayo magluluto, ito po ay sasalain para po walang, walang buong buo na harina. Ayan. At habang nga po pala kami susunog na asukal, pagkalagay ko ng tubig sa sinunog na asukal, nilagyan ko din po ng, ng pandan po. Habang po ako nagpapakulo ng sinunog na asukal ay nilagyan ko po ng pandan, ng dahon.
Ang pagluluto po naman dito ay magpapakulo po muna ng tubig sa steamer. Tapos saka ka po bibilang ng oras. twenty minutes po ang ginagawa ko pagluluto. Hmm. Bihira po talaga kami mag-upload ngayon gawa ng cellphone po namin eh napupuno agad. Pag pumahaba yung video, napakahirap po mag, ano, mag-save, mag-edit, napuputol-putol, na-stop pag nag-i-edit. Hmm. Nilalagyan na po ni Gian ng ikakalot ng mantika yung molder. Ang ginagamit po niya ay tissue para po hindi masyadong madami. Pag po yung brush ay marami po. Marami po yung napapalagay na mantika. Ay pangit po pag madaming mantika. Kaya kailangan kaunti lang po. Ayan, busy-busy po siya. Busy-busy. Sinaklan ko na nga po pala yung gata. Ayan nga po pala yung gagawin nating latik. Panlagay po doon sa ibabaw ng biko o sinukmani. Kumukulo na po siya. Ayan, at malapit na po siya maglatik. Ayan, makikita na po natin yung latik yan. Ayan, luto na po yung ating latik. Ayan, ilalagay na po natin sa strainer para po mapatunaw natin yung mantika. Naisalin na po natin sa strainer para po makatulo yung mantika ang ating latik. Hmm. Isaklang na po natin yung ating kutsinta. Ayan, hindi ko na po naipakita. Hindi ko nilalagay sa molder. Nagdadali-dali. At anong oras na po? Alaon na po yung kukunin dito. Ayan, at luto na po ang ating kutsinta. Papalamigin na lang po natin iyan at saka natin ilalagay sa bilao. At hinihiwa na po natin. Dahil nga po malamig na. Pwede na po natin hiwain. At pagkahiwa po, ilalagyan po natin sa, sa ibabaw ng latik. Ayan. Lalagyan na po natin ng latik sa ibabaw.
Ayan, tapos na po natin lagyan ng latik yung ating sinukmani. Di-deliver na po ito ni Gian maya mga one. Siya po yung magdi-deliver. Malapit lang po naman dito sa aming subdivision. Yan guys, at nabalot na po natin yung ating biko at saka kutsinta. Yan. Nabalot na po natin ng cling wrap. Saka po nilagyan po natin ng tali. Yan. Hindi ko na po naipakita. Yan na po. Thank you po sa nag-order. Ate Risa at Ma'am De Leon. Magkaiba po yung may-ari niyan. Ito po kay Ma'am De Leon. At ito po kay Ate Risa. Malapit lang nga po pala dito yung dideliveran ni Kakulot. Yan, si Kakulot po ang magdi-deliver niyan. May pasobra nga po pala tayong tatlo. At yan nga po pala ipupus ko dito sa aming subdivision. Papa-order ko din po yung tatlong yan. Pang merienda. Yan, at i-deliver na po ni Kakulot yung aking niluto na biko at saka kutsinta. Yan. Deliver mo na anak. Dito lang po naman, malapit lang po naman dito.